Nagharap na po sa unang pagkakataon sina pambansang kamao Manny Pacquiao at dating world champion Brandon Bam Bam Rios sa presscon ng Pacquiao versus Rios, The Clash in Cotai sa Macau. Magbabakbakan ang dalawa sa November 23 sa Cotai Arena sa Venetian Macau Resort Hotel sa Macau para sa isang non-title welterweight fight. Ito ang unang laban ni Pacman sa labas ng Estados Unidos mula nang talunin niya si Oscar Larios noong 2006 sa Araneta Coliseum. Matapos mag-promote sa Macau, mag-iikot muna si Pacquiao sa China, Singapore at Amerika para i-promote ang kanilang laban bago niya simulang magsanay para sa laban sa Oktubre. Ayon kay Pacman, inaasahan niyang magiging dikit ang laban nila ni Rios. Sabi ni Rios, ibubuhos niya ang kanyang 100% sa laban nila ng 8th Division World Champion. Ayon naman sa isang kritiko, mas pabor kay Pacquiao ngayong mas malapit sa Pilipinas ang kanyang laban. Ito po ang sabi nila.
Medyo nag-wane yung popularity ni Manny after the two consecutive losses. As far as yung US market is concerned, mas pabor sa kanya na malapit sa Pilipinas yung fight. There will be more Asians rooting for Manny than if he fights in the US. There will be more Mexicans, Americans who root for his opponent.
It's gonna be a good fight because Rios is he love to fight toe to toe and he love action in the ring. So what we have to do is to train hard and prepare 100% physically and mentally.
I'll be ready. I'll be 100% health, 100% mental and physically ready. So November 24th, y'all gonna see a new superstar rise. That's gonna be me.